Huli na to. Huling mensahe ko para sa'yo. Gusto ko lang magpasalamat sa'yo. Salamat sa oras na nilaan mo para sa akin. Palagi kong maaalala yung mga oras at araw na magkasama tayong dalawa.
May pag-asa kung susuko ka na.
Palagi ko ipagpapasalamat yun. Nakakalungkot lang na kailangan natin magpaalam sa isa't isa.
Larawan mo ba pusin ko sa hirap at ginhawa, tayo ay nagsama.
Pero tandaan mo, yung pagmamahal ko para sa'yo, palagi nandito. Hindi ako galit na hindi ako yung pinili mo.
Damdamin mo
At wala akong pagsisisihan sa dulo na sumugal ako sa'yo.
bago
Dahil alam kong yun ang tama.
ikaw at ako ay alaala ng
Mag-ingat ka palagi. Mahal na mahal kita.
susuko ka na.
Paalam.